Wala tayo sa posisyon para sagutin yung mga report na sinasabi na merong uh, dinukot na isang tao. Unang-una, hindi natin uh, alam yung authenticity po nitong uh, kumakalat po na C C T V footages, whether or not itong sinasabi po nila na sumuko sa A F P po ay uh, one and the same person.
Ito ang kumalat na video sa social media kung saan makikita naglalakad ang isang lalaki nang biglang sinunggaban na isa sa limang kalalakihan. Kita sa timestamp ng C C T V, nakuha ito noong alas kwatro kuwarenta y nuwebe ng hapon, Miyerkules ng nakaraang linggo, February twenty. Ang lalaking sinunggaban ay sinasabi ng aktibistang si Jose Marie Estelier at kapatid ng dating political prisoner at amihan activist na si Jean Estelier. Ngunit ang Philippine National Police sinabing walang natanggap na report kaugnay sa abduction ni Estelier sa Batangas. Ayon kay P N P Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, ang nakarating sa kanilang impormasyon ay ang pagsuko nito sa Philippine Army noong February twenty-three.
What we can confirm to you, ma'am, noong February twenty-three po, upon learning po na itong si Jose Maria ay uh, sumuko po sa Philippine Army, ang C I D G po ay nag-serve po ng warrant uh, of arrest against po sa kanya.
Gayunman, hindi aniya nakuha ng C I D G ang kustodiya ni Estelier dahil sa temporary commitment order mula sa korte.
Hindi po nakuha, ma'am, yung uh, kustodiya po ng, uh, ng uh, nitong si Jose Maria o Jose Marie Estelier alias Maria dahil may pinakita po na temporary commitment order na inisyu po ng uh, Regional Trial Court Branch fifty-two na kung saan nakalagay po doon na itong si Jose Marie Estelier alias Jose Maria ay mananatili po sa kustodiya po ng nine oh third Brigade Philippine Army.
Dagdag ni Colonel Fajardo, si Estelier ay mayroong kinakaharap na labing siyam na kaso.
Walo po doon ay uh, murder, may attempted, may attempted murder din po siya, may frustrated, may uh, illegal possession of firearms, may uh, theft, and uh, at marami pa pong uh, kaso. nineteen cases po ito according to uh, C I D G Region five.
Ang grupong Karapatan, hinimok ang Commission on Human Rights na imbestigahan ang insidente. Si Estelier ay nananatiling nasa kustodiya ng nine oh third Brigade ng Philippine Army sa Sorsogon. Leia Ilagan, U N T V, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.